Pinag-aaralan ng Department of Energy ang paggamit ng tinatawag na waste vegetable oil o yung mga pinagprituhan ng pagkain bilang biodiesel. Narito po ang aking report. Sa inyo? Ha? 1,000 piso ang ginagastos ng tsuper na si Mario Lasita kada araw para makapagpakarga ng diesel sa ipinapasada niyang jeep. Mas malaki pa kaysa sa nauuwi lang niyang 500 pisong kita para sa pamilya. Malaking tulong daw kung maging matagumpay ang proyekto ng Department of Energy katuwang ang iba pang pribadong kumpanya at ahensya ng gobyerno na gamiting alternatibong produktong petrolyo ang mga pinaglutuan ng vegetable oil.
Kung pwede lang naman i-diesel sa dibdib, mas nakakainam yun, mas makakababa yata eh. Ay di ko mayroon ganyan, dito na ako papakarga.
Sa inilunsad na proyekto ng DOE kasama ang iba pang public at private agencies, pag-aaralan kung epektibo nga bang gamitin ang mga patapon ng vegetable oil o yung mantikang pinagprituhan na bilang biodiesel na ihahalo naman sa purong diesel para gamitin sa mga sasakyan. Nakapaloob sa RA 9367 o Biofuels Act of 2006 ang paggamit ng 2% coco methyl ester blend para sa diesel o paghahalo ng 2% biodiesel sa purong diesel. Pero sa proyektong ito, pag-aaralan ng pagpapalawig ng hanggang 4 to 5% ang biodiesel blend gamit ang mga vegetable oil. Manggagaling sa isang malaking fast food chain ang gamit na vegetable oil. Ang E-Way 54, ang kumpanya mag-esterify o magtatanggal ng tubig mula sa oil. Ang Seaoil naman ang maghahalo ng esterified vegetable oil sa diesel product. Imo-monitor naman ng DOE, DOST, DENR at USAID Philippines ang buong proseso pati ang kalidad ng mabubuong diesel blend. Sa ngayon, naabot sa 7 bilyong litro ng diesel ang kinokonsumo natin kada taon. 80% rito ginagamit para sa transportasyon.
Pag nag-recycle ka, nababawasan yung cost mo at nawawala yung tapon, no? So, halimbawa, kaysa nasa kanal yan, nasa sasakyan. So, yung may economic benefit siya, yung environmental. And number two, natitest na rin niya yung performance ng sasakyan using higher blends.
Ilang delivery truck na malakas gumamit ng diesel ang gagamitin sa pilot testing. May sasakyang gagamit ng B2 o may halong 2% biodiesel na ginagawa na ngayon. Ikukumpara naman ito sa mga sasakyang gagamit ng B2 na ang 2% biodiesel ay may halong gamit na vegetable oil. Sasakyang pasusubukin ng B4 o 4% biodiesel na may halong gamit na vegetable oil at sasakyang paggagamitin ng B5 o 5% biodiesel. Kailangan kasing maabot nito ang Philippine National Standard para magamit commercially.
Linisin ng konti yon para ma-meet niya yung talagang standard na panggamit sa ordinary na vehicle or normal na vehicle, commercial. Magche-check din sila ng emissions. Kasi na-improve ba ang emissions mo pag ginamit mo to or nadagdagan because used siya.
Pero may ilang motorista na nag-aalangan sa proyektong ito.
Dito pa rin ako sa siguradong baka may epekto yun sa sasakyan eh.